Hello guys! Good morning! So ito na nga, ito na yung another luto na gagawin natin sa ating lumpiang gulay na talagang kinip ko, talagang pinakaingat-ingatan kong hindi masira. So ito may natira pa. Ito finally makapaglumpiang sariwa na siguro ako dito. So ito na yung dito sa Dubai, pangalawang luto ko na to kasi nakapagluto na ako ng ginataang ubod ng gulay dito. Nakatikim na sila. So ngayon, may natira pa. Makakapagluto na tayo ng ubod na sariwa, lumpiang sariwa, at saka yung lumpiang prito na gulay. Para matikman din naman nila. So, titipirin natin. So, ang tagal ng buhay niya, guys. Matamis pa rin siya. Hindi nagbabago yung tamis niya. Kakaiba talaga itong puno na to. I like it. I wish na sa susunod na pag-uwi ko meron pang ganito. So, ayan, lilinisan na natin. Kukuha lang tayo ng ating iluluto. Siguro ito na lang nasa dulo. Kasi keep natin ito. Pwede pa nating lutuin sa ibang bagay kasi fresh na lumpiang sariwa naman yung ating lulutuin. Dito na tayo kumuha sa magandang parte. So, i-keep natin to. Para sa next batch kong luto pa. So, kinikip ko lang siya, binabalot ko lang siya sa tissue tapos. Ito. So, try natin ito. Ito yung ating gagawin lumpiang ubod. Ito na nga mga kaluto ko. So, ito na nga, nahiwa ko na yung mga gagawin nating lumpiang sariwa. So, ito yung mga ingredient natin. So, bawang, sibuyas, tapos meron tayong baboy at saka hipon na hiniwa ko ng maliliit and pinong-pino. At saka yung ating lumpiang gulay na ubod na mahahaba at pino. At saka yung ating carrots. Ito na pati yung ating lettuce na pambalot. So, ayan, magigisa na tayo and then babalutin na natin siya mamaya. Gagawa tayo ng ating lumpia wrapper mamaya at saka yung mga sauce niya.